Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 1 Piso Jose Rizal 1996. Medyo pumasada po tayo dun sa malaking-malaking tindahan ng coins sa Amerika. Doon po sa eBay yan. Yan. Titingnan natin. Yan, eBay. Yan, binibenta niya po ang kanyang coins sa halagang yan. Yan. Fine, non-magnetic 1 peso coin, Philippines, year 1996, 275 pesos. Yan ang kanyang pagbebenta. Plus, 450 shipping. Ba, may shipping pa, no? Buy it now. Yan. Ang seller naman ito ay, nakuha ko ang seller nito. Titingnan natin si ano. Ang seller ay walang iba kundi si D1275360, member since 2020. Yan. Bagong ano lang yan, bagong seller lang yan doon sa malaking-malaking tindahan ng coins sa Amerika. Location niya, Philippines. Yan. Meron naman tayong Pilipinong nakapagtindahan ng coins doon sa Amerika. Okay po, sana po nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli! Bye for now!